Alam nyo ba mga mare na dito nga sa Manggahan, Pasig City ay may natagpuan akong Kantong Fried Chicken na talaga namang babalik-balikan mo. Dahil nga sa crispy ang labas, juicy ang loob at talaga namang ang lasa ay nanunuot hanggang buto. Paano ba naman kasi ang manok nila dito ay nakamarinate ng matagal at may secret recipe pa yung may-ari nito. Heto nga pala ang Hanok's Fried Chicken na paniguradong lilipad ka sa sarap. Heto nga pala ang kanilang menu mga mare at meron sila ditong iba't ibang mga sauce. Meron sila ditong chicken leg 15 pesos, drumstick 30 pesos, at syempre yung fried pork chop nila na 50 pesos na grabe sa laki. Meron din sila ditong pork sisig mga mare, 70 pesos lang yan pero hindi tinitipid sa ingredients. Meron din sila ditong pangmalakasang whole chicken, 260 pesos lang yan. By the way mga mare, may dining nga rin pala sila dito na 15 pesos nga lang pala ang kanin ay makakakain ka na dito. Bali located nga pala itong Hanok's Fried Chicken dito sa may Karangalan Village. Boundary lang sila ng Kaginhawaan Street at Magsaysay Street. Search nyo na lang sa Google Map mga mare ang Karangalan Village at kapag nakita nyo na yung arko ng Karangalan ay nandito lang sila sa gilid. Open sila ng 11 AM to 9 PM. So paano mga mare, food trip na ako ha. Grabe. Ito yung matatawag na crispy yung labas, juicy yung loob. Sausaw natin. Ayan oh. Sheesh. Sarap. Ayan. Panalo. Grabe. Ataw. Ito naman yung drumstick nila mga mare. Ayan oh, laki oh. Siyempre, paparisan natin yan ng sweet chili. Wow. Yun oh. Sauce pa lang. Homemade nga pala yan mga mare. Kaya kung dadayo kayo dito ay talagang matatakam kayo. Ayan oh. Grabe. Malasa. Grabe. Panalo yung drumstick nila, 30 pesos lang. Yung wings nila mga mare, 30 pesos. Bali yung rice nga pala nila dito ay 15 pesos mga mare. Kaya naman talagang busog ka dito. Ayan oh. Sarap. Eh. Oh. Panalo. Ito naman yung pork chop nila mga mare, 50 pesos. Ganyan na siya kalapad, ganyan na siya kakapal. Ayan oh. Sheesh, kagatin natin. Grabe. Malaman. So mga mare, dito naman sa pork chop nila, talagang madadama niyo yung pagka-juicy dahil sa unang kagat, pork chop agad. Ayun oh. Laman oh. Meron din sila dito ng sisig mga mare, 70 pesos. Tama ho ba sir?
Tama ho!
Yun ang sinasabi ko. Ayan oh. Sheesh.
Grabe. Amoy pa lang kasi nito talagang masarap na eh. Palo.
Alam mo ba meron libreng Red Horse na pagbasag yung ilong mo?
Pagbasag yung ilong?
Buti na lang matangos.
Buti na lang matangos ilong ko.
Oo, eh.
Sayang.
Sayang.
Panalo. Eto naman yung whole chicken nila mga mare, 260 pesos. Ayan oh. Bale tumitimbang siya ng 1 kilo hanggang 1.1 kilos mga mare. Ganun siya kabigat. Ayan oh. Laki oh.
Inuna agad yung di mo ba?
Favorite ko yan eh. Ayan oh. Ang sarap. Parang may kulang. Sir, sauce nga po.
Ah, sauce ba? Ito, ito, ito. Yan, oh.
Parang kilala kita, sir.
Hindi po. Siyempre alam mo naman eh, nagtatrabaho ko dito kasi libre lang ako dito.
Ah, libre ka lang dito.
Libre ako dito, ano?
Oh, okay.
O, dagdag mo pa yan.
Ah, uy, grabe ka, sir, ah.
Ito mo yung sauce nila rito sa ano.
Ano, kagating ko na.
Malasa yan. Kagatin mo.
Grabe, malasang malasa.